Tapos, kung mekaniko ka man, shoutout din sa'yo. Napakabobo mo naman. Ayan mga boss, ginagrinder mo yung gitna. Mga boss, uh, ayan, uh, may dumating tayong customer na galing. Taga saan kayo, boss?
Sir, sir.
Magkanong bili ng motor mo, sir?
fifty-four.
fifty-four thousand. Ilang buwan na sa'yo, sir?
Two months.
Two months. Ayan. Uh, sa fifty-four mga boss, thousand. Anong year model ito, boss?
twenty nineteen, sir.
twenty nineteen. Ayan. Ito natakbo nung kay sir. Posible talaga, thirteen thousand pwede na para sa akin kung ganun ang presyo. Sa motor naman, maganda naman talaga. Ayan mga boss, oh. Ayan ang kaha, kompleto, napakaganda. Pero bago tayo pumunta sa makina ni sir, dini muna tayo sa ka-idol. Shoutout muna. Dol, taga saan kayo, Dol?
Taga-Tiaong po.
Tiaong, uh, refresh lang sana.
Sana refresh lang.
Anong diagnose ko?
Puta ano, overall na.
Overhaul na. Ayan lang kay boss. Uh, first gen, napakaingay niyang Calamba. Uh, ganun talaga, pag luma, modelo, tsaka sira na to, sira. Ayan, oh. Sira na yan, pati ito. Kayod na ba to? Ayan kay idol. Ubos. Butas na ang ilalim. Ayan. Tapos, Dol, magkano budget mo? eight K? Gagawin natin yung twelve mil. Akong, akong mga gagastos sa tira. Ayos lang.
Ayos lang.
Ayan.
Salamat.
Idol, ayan si Idol. Palit langis lang, no? Ito mga boss, guys, eh. Pagkabili, sir, ganito na tunog.
Yes, sir. Ganyan na po.
Tapos hindi mo na pinagawa. Dito mo na diretso. Ayan mga boss, ganito motor ni sir, oh. fifty-four thousand. Ayan mga boss, malagitik talaga. Tapos, lipat tayo sa kabila. thirteen thousand lang na natakbo. Minanwal. Akala natin sir, manual lang ano.
Yes, sir.
Pero wala pala doon. Kasi mahigpit na, di ba? Ayun mga boss, hinigpitan na namin to. Kita na ni sir. Kinapa ko na rin ang ano nito. Di ko alam kung saan galing ang tunog nito. Check muna natin mga boss kung bakit malagitik pa rin ay hinigpitan ko na ito. Mahigpit na rin ang kadena, ang timing chain niya. At kita nyo yung tornilyo, ayan oh, maluluwag pa oh. Ayan oh, maluwag pa to. Kasi nga, chinik ko na. Ganun pa rin. Ayan oh. Bubuksan muna natin mga boss. Mga boss, ay ito na yung kay sir na galing. Sir, saan kayo galing, sir? Nga ulit.
Calamba, sir. Calamba.
Ayan.
Sa micro. Galing, sir.
Hindi, itong motor. Itong unit na itong binili ni Sir Are, oh, mga boss. Pakita ko lang uli. Yan ay thirteen thousand lang. Di ko alam kung dinaya. Ang sabi mo, boss, nausok, di ba, sir? Ang sabi ni sir, nausok. Ayan, hindi na mo mapakita, sir. Sobrang ano na. Sa nagbinta pala nito, ayan, uh, shout out sa iyo, idol. Uh, butit na ari sa yung ganito. Ang mahal-mahal ng benta mo, fifty-four thousand. Sana'y makatulog ka kung makikita mo to. Ayan, boss, ang ginawa mo. three months pa lang, sir. Ang block sira. Nagtataka si sir, kabibili lang, sira ang block. Sabi nyo, normal lang. Ayan mga boss, sira yan, sir, ha.
Kayod. Kaya binuksan ko to kasi maingay. Tapos, kung mekaniko ka man, shoutout din sa'yo. Napakabobo mo naman. Ayan mga boss, ginagrinder mo yung gitna. Ayan boss, oh. Hindi katulad dito makinis, dapat yung ganito. Hindi dapat ginagrinder to. Kung masikip ang cam holder, cam holder, cam holder ka maka-adjust, hindi dito. Bobo mo namang mekaniko ka. Tanga ito mo gina. Tama nangyari nito, bibili tuloy ulit si sir ng cam. Exhaust, ganun din. Ah, kung garni ang gawaan mo, idol, kung mapapanood mo to, kung ikaw ang gumawa, huwag ka nang magmimekaniko. Kakaawa sa iyo ang mga customer mo. Sa halip na liliit, lalaking gastos. Ayan, hindi ka pwedeng mekaniko, idol. Dapat ay sa kahoy ka gagawa. Nagbabawas ka pala eh. Boss, anong tawag ng nagbabawas ng kahoy sa inyo? Paiti ba yun? Ano yun? Yung mga nagagawa ng nag-uukit ng machete, anong tawag nun? O, o, sa pait ka daw, sabi ni sir, doon ka dapat. Kasi nagbabawas ka, hindi ka marunong magbawas dito. Ayan o, ginagrinder mo lang eh. Ma- alam ko, marami magtatampo sa aking mekaniko, dapat hindi ganon. Boss, ganon talaga sasabihin natin para maitigil na. Kung wala din namang magawang maayos, hindi naman kayang gawin, wag na na lang magagawa ng diskarte na makakasira. Ayan o, katulad yan. Pagdating sa head, walang problema, kayang-kaya kong ayusin. Connecting rod, sira. Ayan, fifty-four thousand ha. Dito naman, sabi ko kay sir, nabaak na talaga to. Kasi kung mapapansin nyo, makinis ang kabilang crankshaft. Tignan mo yung kabaak na, itim. Ibig sabihin, pinalitan na. Okay lang din naman yan, kahit magpalit lang. Ang problema dito, hindi sinasabi ng may-ari. Dapat sa mga ganitong presyo para sa akin, sira din ang rod dito. Lakas ng kalog. Kung alam ko lang na bibili si Idol, dapat sinat mo ako, Idol, oh.
Yes, sir.
Pero ayusin na lang natin.
Kasi na, sir.
Nandito na yun, oh. Ito mga boss, kayang-kaya kong ayusin to. Yun nga lang, kailangan budget dito. Pero may budget naman si sir, twenty mil. Titirahan natin ng kaunti. Mga tirahan na limang libo, sir, okay lang. Ayan, okay lang daw sabi ni sir, oh. Samantala yung dalawa niya, patawa-tawa lang, overhaul din naman. Yun mga boss, pag bumili nga kayo para siguradong hindi gagastos mga sir. Basta around Tanauan lang, basta malapit lang, sasamahan ko kayo. Pero pag napakalayo, sir, magsama na lang kayo ng ibang mekaniko na kayang tumingin ng ayos para hindi mangyayari sana to. Sa halip na gagamitin na lang, ay gagastusan mo pa katulad nung kay sir. Yun lang mga boss. Maraming salamat.